Sa gitna ng investigasyon ng Senado sa mga alegasyon ng pang-aabuso sa religious group na Kingdom of Jesus Christ, may hamon si Senator Risa Hontiveros kay Pastor Apollo Quiboloy. Kung talaga raw inosente ang religious leader, hindi siya matatakot na humarap sa pagdinig ng Senate Committee on Women and Children. Nahaharap si Quiboloy sa mga alegasyon ng pang-aabuso at maging ng panggagahasa daw sa mga menor de edad. Dagdag pa ni Hontiveros, February 6 pa niya isinumite sa opisina ni Senate President Miguel Zubiri ang subpoena para sa pastor. Pero hanggang ngayon, hindi pa ito napipirmahan. Nagpaliwanag naman daw si Zubiri pero ayaw na itong idetalye ni Hontiveros. Wala pang tugon dyan ang Senate President. Sa kabila naman niyan, hindi magpapaawat ang komite ng senadora. Sumipot man o hindi si Pastor Quiboloy, maraming testigo pa raw ang haharap sa pagdinig sa Lunes.
Kung totoong walang kasalanan si Quiboloy, kusa na silang magpapakita sa aming pagdinig sa Lunes at hindi patago-tago na parang kriminal. Kahit ano pang titulo ang iputong nila sa kanilang ulo, regardless kung influential o malapit o ano paman, no one is above the law.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.